Yan, Sir Pinoy, mega mega love shoutout. Yan, Ma'am L T C, mega mega love shoutout. Yan, thanks for coming and visiting my live. Yan, actual na paglubog ng araw. Nasa tabing dagat. Yan. Yan, may extrang dog. Yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Yan, maraming maraming salamat bro sa patamsak mo dyan. Yan, Ma'am L T C, mega mega love shoutout. Ayan. Nasa seaside. Nakapasyal. Kasi maliwanag, maliwalas ang panahon. Ayan. Punta natin. Ah, nakatapos na rin ang tag-ulan siguro. Hindi ko makita eh. Silaw ako sa araw. Yan, nasa tabing dagat. Naiwan si Itim doon sa kabilang kalsada. Ayan, ma'am, smiling face. Saglit lang po at lalagyan natin ng jacket. Ano pa ba yan ang nandyan? Si Chambil Bill. Yan, si kay Ma'am Joy yan, galing Ma'am Joy. Maraming maraming salamat po sa mga patusok ninyo. No? Yan, actual footage talaga ng paglubog ng araw, no? Yan. Tapos nasa tabing dagat ka. Yan, maalon. Ibig sabihin na mataas ang dagat. Ay, sarap mamasyal pag ganito. Mainit, mainit. Silaw lang ako. Ayan, sino ba to? Ma'am Lady Jing, mega mega love shout out. Yan, saglit lang po ha sa jacket. Nag-iisa yung ating phone. Tapos sabay nahulog sa dagat, no? Ayan, meron na po. Maraming maraming salamat po sa four million in the house. Yan. Yan, Ma'am L T C, mega mega love shout out. Yan, matagal ko na rin yung ka-friend si Ma'am L T C sa Y T.
Ayan, daanan kasi dito. Kasi hindi pa natatapos yung road dito. Kasi yung tulay dito ay nagkokonekta doon sa kabilang barangay. Ayan, walang ano man po at ako nga po ang dapat magpasalamat sa inyo yan, no, sa pagpunta ninyo sa aking live. Yan, saglit lang po ito. Uh, tayo pauwi na rin. Yan, Sir Pinoy, maraming maraming salamat. Kamusta? Ayan, almost five na rito. Yan. So, nakalabas-labas din sa tabing dagat. Bumaba muna ng bundok para makapagmasid sa dagat. Ang bahay namin ay naandyan sa kabila ng bundok na yan. Palalakihan natin ha. Doon, sa kabila doon. Kaya nagmumotor. Ayan, ingat-ingat Sir Sir Pinoy. Yan bro. Yan, medyo na busy din kanina. Saglit lang din ako sa live mo kanina bro. Ayan. Siguro pag maano na yung sikat ng araw, tayo pauwi na rin yan, no? Ilang beses ko na nakukunan niya ng ganyan. Maganda yan pag maganda ang panahon. Yan, Ma'am Jing, mega mega love shoutout. Ito na yung dagat dyan. Ang trabaho ko natin doon sa may ano doon, sa bulkan na yon doon. Ang layo. Halos two hours kong tinatakbo yan dito ang daan. Yun, yung bundok na yun. Nandun, nadadaanan ko yung bulkan na yan. Meron na po ako yung mga upload. <coughs> Ma'am Jing, yan. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng view niya rito. Hindi pa kasi ako nakakapag-motor dyan sa kabila dyan. Someday mamumotor ko yan. Gagalain ko yan papunta roon sa kabilang ibayo. Kasi may nakapagsabi nga sa akin, rough road pa daw. Pero susubukan nating motorin.
Yan, mga na-short ko na yan, yung part na yan. Nandiyan sa kabila niyan yung pinaka-parola. Tapos sa likod pa niyan yung seaport ng Sorsogon kasi parang na-close na ata yung nasa city. Dito na dinala sa lugar namin yung mga dao. Kaya nga lang mga ilan-ilan. Kasi merong Matnog Pier, merong Pilar Pier, uh, tapos dito sa amin. Hmm. Yan, pasaglit lang tayo ng live. Baka mamaya-maya ay tayo pauwi na rin, no? Anong oras na ba tayo? Biruin mo, five thirty-five ng hapon, ang liwanag pa rito. Ng mga bata, tuwan-tuwa sa bisikleta eh. Yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan, yan ang Mount Bulusan. So, nakuha ko din yung actual footage niyan year two thousand twenty-two nang pumutok yan. Yung ashfall na lumapag doon sa aming dinaanan. Medyo maulap doon sa lugar na yun. Yan, five million in the house. Mega mega love shoutout po. Maraming maraming salamat po sa patambay ninyo dyan. Yan yung sunset. Yes bro, nasa Bicol ako. Uh, dumating ako dito noong two thousand sixteen. <laughs> Ang tagal na rin. Dito na lang ako nagtrabaho sa lugar namin. Puro bundok ang tinatrabahuan. Minsan mga dam, mga pipings.
Naka utay-utay din ng ano, ng tawag diyan, fab- fabrication. Ayan, Sir Marex Motovlog. Mega mega love shoutout sa pagpunta sa akin yan. Mga kagulong, mega mega love shoutout sa inyo. Ala, anong nangyari? Ah, meron na. Meron na palang moderator. Yan, Sir Marex, meron na po kayong moderator. Maraming maraming salamat. Yan, Motovlog. Nag-try lang. Maulap na rin doon sa lugar na yun. Lapit na, konti na lang. Itong lugar na to dati, tabing dagat ito, halos malapit ito sa kalsada. So, nung na-develop, nilagyan ng seawall, uh, water break. Kasi nung kalakasan natin ng mga bagyo, halos sumasampa ang tubig dito doon sa kabilang kalsada. Ayan, so natuloy na yung project ng local government unit na ipasa na sa national. Ayan, umpisahan na nila. <clears throat> Ayan, maraming maraming salamat naman po sa inyong pagdalaw, no, sa live. Ayan, Ma'am Lisa Mix Channel, mega mega love shoutout po. Ma'am, magandang hapon po. Ang ganda pala nung bulkan pag natatamaan ng sikat ng araw, pagpalubog siya. Ayan, oh. Ayan. Yan yung Mount Bulusan. Mount Bulusan ng Sorsogon. Yan, ngayon ko lang na i-live to siguro, no. Ayan, no, mga maganda lang talaga ang panahon ngayon. Ayan yung ano, sunset.
Hindi natin makuha ng kaya. Yan, sa five million in the house, mega mega love shoutout po. Maraming maraming salamat po sa pagpasyal ninyo sa akin live. Yan, malapit nang dumilim din. Pero maliwanag pa. Maraming maraming salamat po sa mga bumisita sa aking munting live. Mataas pala tubig, akala ko kati ang tubig. Kasi pag kati ang tubig yan, dyan sa lugar na yan, makakapaglakad-lakad ka pag kati ang tubig. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Yan, ang dami ng ano rito. Pag generator naman ulit ito, yan, mawawala na naman yan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <coughs> Laki. Pagdilim-dilim ng konti, uwi na rin tayo. Ayan, sa two million in the house, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Medyo palubog na rin ang araw, konti na lang. Ang likot talaga ng aking kamay, nangangatal na. Ayan, sa inyong lahat, mega mega love shoutout po. Kaya malapit nang lumubog. Paglubog niyan, sibat na rin tayo pa uwi. <laughs> Parang takot sa liwanag eh, no?
Ayan. Sobrang taas lang kasi ng ano rito. Ayan, sobrang taas ng seawall. So lumalampas ang tubig dyan pag sobrang laki. Diyan sa flat na yan. Ayan, kunan natin ano. Ayan, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po dyan. Yan. Shoutout po ulit sa inyong lahat. Yan, Sir Pinoy, Ma'am L T C, sino pa, si Ma'am Joy Salem, Chambil. Yan, puro mga main channel yan. Ma'am Smiling Face, mega mega love shoutout. Yan, kay Ma'am Lady Jing, mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Yan, kay Sir Madex at saka kay Ma'am Lisa. Ah, nakakapasok na pala ang sasakyan dito kahit rough road. Ayan, no, merong four wheel. Yan, Ma'am Twin, no. Aktual na paglubog ng sikat ng araw. Nakapamasyal ako dito. Ayan. Ayan, lalakihan ko pa. Nawala yung nagbabangka. Ayun. Lubog ng araw. Pauwi na rin ako. Takot ako sa dilim eh. Habang maliwanag pa. Yan, si Ma'am Twin B. Mega mega love shoutout po. Kay Ma'am Bisong. Ayan, oh. Yan ang bay, yan ang ano rito. Ito ang pinakabayan dito. Ang tawag ba sa Katagalugan yan? Talipapa. Itong lugar na to. Diyan sa kabila. Ayan, may mga bahay na yan. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ano, mapagpalang hapon.
Yan, mga tayo pauwi na rin after na mawala lang yung dilaw na yan. Pag nagtago na doon sa may ano ng bundok. Sunset, ah, mga ano siguro, mga five fifty ang sunset siguro niyan. Wala na, lubog na ang tulin. Halos magto twenty minutes pa lang ako dito nakaupo. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga bumisita, no. Ah, yan, uh, uh, natin yung mga ano nyo, video. Sa lahat ng mga pumapasyal sa mga live, no? At maraming maraming salamat din po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel kahit matagal na. Naghihikaw na sawat-sawar. <laughs> Ayan, uh, last upload ko siguro, ang pinakamatagal kong upload this year twenty twenty-two. Nag-umpisa ako mag-upload. Yeah, twenty-two. Almost three years na rin pala ako naggaganto, no? Nagwa-Y T. So, okay lang. Uh, ito yung mga pinaka-pastime ko minsan pag wala akong magawa. Ayan. Ayun. Ayun si Blackie naka, ano sa kahoy, nakailalim. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Doon ko na lang siguro to i-end sa bundok. Uwi na tayo. Yan, lakad tayo pa uwi. <clears throat> Padilim na rin. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. At medyo gabi na rin, no. Teka, wala nga pala susi. Pasaway din talaga to si Jose.
Ay, uuwi na. Uuwi na. Ayan, bago na. Uuwi na naman ang slab.
Ayan, pauwi na. Pauwi na sa lungga. Yung lugar namin, oh, madilim na. Makahoy. Nandiyan na si Sai? Ha?